So yan guys, success ang ating Singapore squad.
Wow, palakpakan sa bawat isa.
To palakpakan naman.
Thank you.
Thank you. Proud ako sa atin dahil
Congratulations, everyone.
Ayan mga kadilag, nandito na kami sa Pilipinas. Good morning mga kadilag. So ngayon po ay last day na po namin dito sa Singapore at kagigising ko lang. Ayan. <clears throat> At ayan, tingnan muna natin sa labas kung okay ang panahon ngayon. Wow, maganda ang sikat ng araw mga kadilag. Ito po yung view dito po sa aming room ni Ate Kalayaan mga kadilag. Lumabas muna ako mga kadilag ng room. At kakatakan natin si Kagwapo lang dahil yung tripod yata yung nasa kanya. So maya-maya mga kadilag ay kami magbe-breakfast. Pagkatapos na yun ay kami po ay pupunta na sa airport para umuwi ng Pilipinas. Ay, parang kailan lang nung kami nagpunta dito sa Singapore. Mga kadilag, ito na si Kagwapo lang at kagigising lang.
Gigising.
Nakuha ko na din yung tripod.
Ayan. So tayo po ngayon ay ano?
Ngayon ay magbe-breakfast na lang.
And then?
Pagkatapos, punta na tayo sa airport.
Ayan.
Oh.
Oh. So, kamusta ang bakasyon ka nila dito sa Singapore?
Masaya. Memorable.
Ayan.
Napakadaming experiences na.
Parang bitin pa eh.
Oh.
So, yun ang masarap sa bakasyon na sabi ni Kuya Emil. Yung bitin para gusto mo ulit balik-balikan. Yeah.
Let's go.
So,
Sana sina mahal?
nakababa na. Nandun sa lobby.
Hindi na doon na din pa yata.
Ay, narito sina Ate Leia.
Oh. Si Mahal ay inaantok.
Bakit?
Inaantok pa ay parang pag-breakfast ay dala-dala yung toothbrush kanina.
<laughs>
<laughs>
Dala-dala. Alpak naman, ano eh.
Wow, nakatimhitik ka. Ano eh.
Nakatimhitik. Siyempre, baka may makakilala.
Ano yung wala na nilabahan yan? <laughs>
<laughs> Baka may makakilala eh.
Yan, kami po ay nasa labas na. Tinaantay na lang po namin sila.
Saan ba tayo punta?
Abay tayo kakain doon sa may $10 na isda.
Magbe-breakfast daw po.
<laughs> Bilis ng panahon na parang kailan lang.
<laughs> Oh.
Oo, pero ito na po yung last day namin. At ito gusto ko pala magpasalamat na isa sa sumuporta sa akin kay Sir Eddie Consensi. Thank you very much.
Ay, Sir Eddie.
Nagpadala siya sa akin. Thank you sa napakalaking bagay. Dahil dyan, libre ko kayo ng kape.
Wow! Ay, may kape ka doon sa taas.
Ah.
<laughs> Yun yung
Thank you,
<laughs>
libre yan.
sir.
So kami po ay papunta na sa kainan.
Sa isda tayo, sa isda.
Yun.
Ayan, so yung order po namin na dalawa ay worth of $7. So sulit na sulit. Ayan, we learn from experience. Dati ay <laughs> $10 ang nakain ko. Dito tayo kadilag. Ayan, upo na po tayo dito. Ayan. Sa'yo po ate.
Fasting. Kaya toast.
Wow. And tea, iced tea.
And iced coffee. Iced coffee.
Iced coffee. How much is that, man? Wow. Oh, how about you?
So, happy kayo. Mura lang.
I think it's $6.
Wow!
Wow. You favorite mo talaga ang ano, Java rice.
Java rice ng India.
Po ay mga nakapag-prepare na mga kadilag. Dahil kami po ay pauwi na. Si Ate Kalayaan ay nagbigay pa dito ng tip. <laughs> Kumbaga'y kalinisan na, ay may tip pa.
So far sa Team Hitik, yung room natin ang winner sa pinakamalinis.
<laughs> Kalinisan.
Pero may tip, $1.
Aba. <laughs> Ay, yung Team Bagyo. <laughs> Let's go, guys.
Let's go!
Oh. <laughs> Uwi na. Uwi na mga person. Hop, isang silip muna sa Team Bagyo. <laughs> Joke lang. <laughs>
Signal number. Ito yung low pressure lang.
Ah, low pressure lang.
Sa amin ay signal number 3.
<laughs>
Super typhoon na yun. Signal number 3, animal.
Katuwa naman dahil yung pag-check namin, sigurado, <laughs> sigurado.
Ay, ito pala.
Dahil yung higaan, iyo kung ano, tumbay ka rin kami.
Ate Lea.
Sabi ko yung Emily ba si Bossing. Sabi
Ano sa...
Iwan natin yung
ng Bossing ay, oh, yung bagay, may lalagay ka pa doon. Kaya so iso-surrender na natin. Kami ay room, ang Team Hitik ay 81.
Ang mga keycard. Team Hilik.
Team Hilik ay 812.
So, Team Hilik, 812.
812.
Ang team, ano isa?
Wala kaming, ay, Team Bagyo.
Team Bagyo ay 8, ano number?
811.
811.
811, yeah, Team Bagyo.
Team Left the
Team left the group.
<laughs>
Group, 805.
Yeah.
Ano tayo?
Ayaw po eh, wala. <laughs> Team.
Wala lang.
<laughs> Team, ate, So yan guys, success ang ating Singapore squad.
Wala lang.
Wow, palakpakan sa bawat isa.
To palakpakan naman. At syempre bago tayo umuwi ay pagsalamatan muli natin ang mga sponsor na pumunta dito at pasalamatan din natin ang ating mga sarili.
Yes. Correct.
Dahil itong ating biyahe na ito ay talagang pinag-ipunan natin at
Thank you myself.
Pinag-ipunan.
well-deserved vacation. Ano?
Yes, sa kabila ng ating mga vlog nyo, trabaho, bawat isa kailangan talaga ng mga ganitong vacation para at least
Ayan.
Oo.
ma-relax tayo, Maraming salamat po kay Nanay Susan first.
Siyempre, yan kay Nanay Susan.
Nanay Susan first. Kay Ma'am Rosie, nagpaano sa atin?
Ma'am Rosie.
Kay Ma'am Rosie.
Tama po.
Yes.
Oo.
Ate Gigi sa ilang mga outfit at mga padala sa atin.
Ate Gigi, yan. Kuya R.
Kuya R.
Kuya R.
Yan.
And kay Sir Ronald, maraming salamat din po.
Kay Sir Ronald. At siyempre, papasalamatan din natin ang punong abala.
Una sa lahat. Yes.
Kung saan siya yung nag-book, siya yung ating guide. Actually, kahit hindi na nga sumama, pero gusto niya tayong samahan, i-guide. Pasalamatan natin si Ate Lea.
Yes.
Thank you so much.
Thank you so much.
Palakpakan kay Ate Lea. Ate Lea, thank you talaga.
Thank you.
Hindi ako masyado nag-vlog, kaya panoorin niyo po ang mga
Oo.
Oh,
vlogs nila.
Salamat po, Ate Lea.
Pero gusto nating pasalamatan din ang Festive Travel and Tours na
alam mo, iba.
Yes, oo, festive.
Yes.
tumulong sa atin para maging madali and smooth yung ating pag-book dito.
Yan. So, group hug tayo dahil parang nandyan na ang ating ano.
Goodbye. Thank you.
Thank you. Proud ako sa atin.
Congratulations, everyone.
Ang aming van na sasakyan mga kadilag. So yan. Bye Oxford. <laughs> Bye. Thank you. O ay, papunta na mga kadilag sa airport.
Yes.
Thank you, Singapore.
So, thank you Singapore. Sobrang na-enjoy. At talaga namang hindi natin, oo.
Hindi ka namin malilimutan. <laughs>
Salamat sa mga masasayang alaala dito na naiwan natin.
Nandito na tayo mga kadilag sa airport.
Nandun po sa kabila, ganun, 420.
Dito tayo sa airport. Is this Terminal 1?
Yes.
Yes, Terminal 1.
Terminal 1.
Papasok na po kami. Let's go!
Okay, nakapila na po tayo. Row 5 po pala kami. Oh, this one, row 5. Sa immigration po tayo talaga. Ano. So mamaya po kami magbigay ng update. Mga kagwapo lang.
Dito kami ngayon mga kadilag sa food court ng airport at kami ay kumakain ng mabilis kadilag. Kain na! Kalagpas na po kami mga kadilag sa immigration at nandito na kami sa yan, merong Louis Vuitton, Tiffany, Dior. Oh, picture with Team Hitik.
Kuya White na lang. Kuya White sa picture.
Isa pa, isa pa.
Kuya White.
Tapos ay yung set ha, yung
Kuya White.
Oh.
set.
Kuya White po.
Nakasakay na po kami mga kadilag sa aeroplano at kami po ay maya-maya ay lilipad na.
At
<laughs>
so, magandang pwesto mo at ikaw ay nasa window seat.
Nasa window seat na po ako mga kadilag.
Yan. Kasi kami magkalapit po ulit ni Cadillac. Gagayahin ko yung iyong video nung una. Iya, yung ganito.
Pil na pila niya.
Iya, may pag-kita.
<laughs> Ay, si Coach.
Iya.
Ano si Coach?
Sigma
Tagalan tayo mga kadilag.
Bakit?
Ha?
Bakit?
Traffic pala. Merong aeroplanong dalawa doon sa unahan.
Ito. Kaya nga parang mabilis na.
Gigising ko lang mga kadilag. Ako po ay umorder dahil may natira pa po akong $6. Ay kaysa papapalitan ko pa <laughs> ay $6 na, ay in-order ko na lang po si
Anong in-order mo, Kadilag?
drinks lang. Tapos ay yung chips. At dumating na po yung order ko mga kadilag. Ito pong potato chips. <laughs> Kasi ito po. Isa pong lemon. Ice lemon tea.
Parang gusto kong magkape.
Kanino ka nakadilihensya ng...
Oo, nakadilihan
<laughs> Kanino?
Nang nag-ano ako doon, nag-char. <laughs> Hindi ka na Ate Lea saka kay Milot.
Hindi. Ah, aba.
Kay Milot tira.
Kumakain sila.
Oo, so gusto kong coffee.
Wow.
This one is the one with sugar creamer. This one is I can give the sugar creamer separately.
This separate.
Parang mas...
Okay, yeah, sure.
This one, $4.
Okay, sure. Thank you. Thanks.
Thank you.
Parang isang manok mo dito ay 50 pesos. Wow. Ay, madami pala siya.
Wow, dami.
Bigyan natin sila, oh.
Bigyan natin si Bossing.
Tsaka sila. Bigyan mo daw.
Ako'y okay na ako.
Ah, okay.
Oo.
Good God.
Mahal, oh. Gusto mo? Chips. Para may laman ang tiyan mo. Bossing. By Emil. Chips. Okay ka lang, no? Yeah.
Ito na po yung aking coffee. Ayan. So, creamer and sugar. Kasi Cadillac daw may nakain na rin doon. Aba, buhay kang kain. Kain-kain ka lang, Cadillac.
Kagwapo lang, nasa na kaya tayo?
Baka tayo, di tayo nasa ano eh, sa Morong Rizal. <laughs> Papunta tayo nasa Pabi na.
Paano malaman na?
Mga 2 oras ay nasa Maynila na tayo. Ha? Hindi na mapagpalit.
Paano malaman na tayo
Oo. Ay nasa Morong na. Morong Rizal. Yeah.
nasa Mabitac na tayo?
<laughs> At dahil nag-stop over na, nasa Mabitac.
Ayan mga kadilag, binuksan na yung ilaw. Dahil gabi na. Inabot na tayo ng gabi. Pero tayo nandito na sa Pilipinas mga kadilag. Oh. Ganda pag gabi yan, ikaw.
Kitang-kita. Wow.
Palanding na po kami mga kadilag.
Palanding na. Ganda.
Lord.
Yehey.
Kami po ay
Nakalanding na.
ayan mga kadilag, nandito na kami sa Pilipinas.
Kung saan na po yung apam, bibidyohan ko kayo.
Nasa terminal. <laughs>
Tapos eh, slow mo mo, Tita Layla.
Yung apa man eh, just
Bueno, salubungin na po ni Tita Layla yung kanyang apam.
grabo. Oh! Kamusta ang buhay OFW?
2 years din. <laughs> This is 2 years.
2 years, after 2 years, nagkita na po kami.
Oo. After 2 years, nakauwi rin.
Mga kadilag. Ito na po si Kuya Baron. Oo. <laughs>
Welcome to the Philippines.
Welcome to the Philippines.
Welcome to the Philippines. Hello.
<laughs> Oh!
2 years din kami hindi nakauwi.
2 years din kaming nawala.
Okay.
Welcome.
Wow.
Thank you, sir.
Kuya Baron, avid fan ako ng Team Hitik, Team Pakatan. Si ano, Baron to?
Ayan to.
Ano to?
Return namin ng Team Hitik. Thank you, sir.
Thank you, Sir Dante.
The next day.
Mga kadilag, at nandito na po ako sa amin, sa Nakar, sa bahay, mga kadilag. At syempre, yan, ito si Mother. Mother, may pasalubong ako sa iyo. Ito ang aking pasalubong.
<laughs>
Laban.
Joke. Siyempre, ako may pasalubong sa iyo. At ito, sa inyong dalawa, ito ay galing sa aming sponsor, kay Ate Rosie. Binigyan po niya kami ng pambili po ng pasalubong ang buong Team Hitik. Alin ang
Blue. Baby blue.
Ito nga iyo. Ay, ito nga iyo.
sa iyo, Papa?
Itim.
Alin, kung alin po ang inyong gusto, kaya kayang bumili.
Ganyan.
Ayan, mga kadilag. Ito pa ah, nasa paper.
Black na lang akin.
Akin na yung blue.
Black na lang kay Papa. Madaling mag-usap yung dalawa. At ito, meron din pong mga polo shirt na bigay.
Ito na lang aking blue. Wow, salamat.
Salamat po sa sponsor.
Ito naman po mga kadilag ay bigay sa akin ni Sir Ronald. Ito po, pwede ko daw pong pampasok. Thank you, Sir Ronald. Si Ian po galing naman kay Sir Ronald.
Ah.
Wow, salamat po.
Bukod pa kay Ma'am Rosie. Yan na lang sa iyo, Mama.
Para
T-shirt.
malaki. Kasing laki ko.
Ganyan.
Yan, maganda.
Parang leg ng papa.
Oh.
<laughs> Yan.
<laughs> Parang kay Papa papunta parehas.
Ayan na lang, sa'yo na lang.
Tas may watawat po yan sa ano, Singapore, yan.
Singapore. Wow. Ito, sige na kayong dalawa.
Ayun, ang gusto mo matito sa dalawa.
Ay, yun na nga lang, pareho.
Ah, aban.
Bawa, mga tatlo ako, isa.
Ah, tatlo.
Akin na lang ito ah.
Eh, tiklopin mo na.
Tiklopin mo na.
Dadalhin ko na ng Bulacan.
Ayos, ayos lang ngayon, Mama. At ako'y may pasalubong sa'yo. Tara!
Wow!
Pabango!
Oh, bango pa pala.
Yeah.
Salamat.
Tapos ay, ito po, mga chocolates na binili po namin.
Sa mga kids yan, sa mga batang barangay.
Oh, sa mga kids. Pero syempre, oh, tayo na may kayo po may doon din diyang chocolate. Ayan.
Wow.
Ito po ang ating mga chocolate. Meron din tayong tawag dito, habon.
Wow!
Wow.
Para kang nag-abroad talaga Kadilag, ganit, no? May mga sabon, may mga
<laughs>
May sabon.
chocolates. Ayan.
Tapos ito ang natupad ng pangarap ko.
Kamay.
Yung bibili ng yung pangdikit sa rep.
Wow! Sa ref, ayan, pwede.
Tapos ilalagay kung saan ka pumuntang bansa. Yung collection.
Yan,
Ah, koleksyon.
Eh. <laughs>
Singapore.
Ay, Talams!
Kay Talams.
Ito po ay galing kay Sir Ronald. Ay si Talambo po ngayon ay wala pa sa kanila dahil may pinuntahan pa kasama yung kanyang magulang. Mamaya po natin ibibigay. Matutuwa yun.
Tuwa si Talams.
Oh.
Eh.
Madami po tayong chocolates. Abay, meron pa pala eh. Pero ito yung sa amin po ni Kagwapo lang. Bigay sa amin. Bukod naman din po itong sponsor. Galing po kay Ate Gigi. So ito po ay bago pa kami pumunta ng Singapore ay meron na nabigay. Tingnan lang po namin ma-unbox. So ito po, sombrero.
Yan. Thank you so much po, Ate Gigi.
Oh, nakadalawa po ako sombrero.
So yan po ay <laughs> yan po ay padala ni Ate Gigi sa kanyang balikbayan box.
<laughs> Hindi, joke lang. Oh.
So kami po ay nabigyan ni Kadilag.
Thank you so much po.
Yan. Thank you po, Ate Gigi.
Pa, may t-shirt. Ay, jacket ko pala ito.
T-shirt. Oh, kagwapo lang. Tapos ay, ito yung sa akin. Wow!
Oo, yan.
Aba! Pwede na ako sumayaw na ito.
<laughs> Sabon, yan.
<laughs> Sabon! At ito ibibigay ko na lang din kay mother.
Mm.
Wow!
Wow, marami pang sabon.
Maraming stock. Bah, may chocolate din pala. Kagwapo lang.
Yan, chocolate.
Kami po ay tag-isa dito na yung kagwapo lang.
Pasalubong ko po para sa inyo. Ayan, tig-isa po
Salamat!
<laughs> Chocolate.
kayo. Yan po ay galing din kay Ma'am Rosie. Ayan. So thank you po sa ating mga sponsor, kay
Ayun.
Salamat po.
Ma'am Rosie, kay Sir Ronald, at kay Ate Gigi. At sa iba po pong mga sponsor po natin. Salamat po.
Dahil po sa inyo, para na po kaming nag-OFW ang mga pasalubong.
Oo, di ba ga?
<laughs>
<laughs> Thank you po.
Thank you so much po.
Thank you, thank you po.
Pakita ko lang kagwapo lang. Di ba nga nabanggit ko na pangarap ko yung ganito na, yung mga dinidikit sa ref ko. Ito, papakita ko sa iyo yung unang lugar na napuntahan ko.
Maaga na naman ang rep natin, walang isda.
Dito po ay, ito po ay sa Pilipinas, sa Subic.
Subic.
Yan. Isa pala ang collection.
<laughs>
Ito yung kami college, yung nag-tour kami sa Subic. At ngayon ay madadagdagan na sa Singapore.
Yeah.
<laughs> Yun pong mga chocolates mga kadilag ay nahati-hati ko na.
Dala.
At ito po ay kapartida ng mga bata. Doon po sa kabila. Ito po ay kala Chloe and Amara. Ito naman po ay kay kala Talambo and Vlogger. Yan. Ito pong aking pinamiling chocolates na pampasalubong. Tapos ito yung laruan ni Talambo na ibibigay natin maya-maya sa kanya. Paniguradong matutuwa si Talambo. Tapos ay ito mga kadilag, bibigyan ko din si tita ng sabon. Dahil nandito si Amara ni Chloe, ay bibigay ko na ang kanilang pasalubong. Ayan, ito ang aking pasalubong sa inyo. Mga ka-Chloe at Amara. O, kunin mo na.
Thank you, Kadilag.
Okay, hati diyan ha. Hati kayo ha. Amara, what do you want to say? Amara.
Salamat po.
Amara.
Nahihiya.
Nahihiya. Aba, ba't kaya si Papa eh? Parang si Papa saan ka punta?
Wala, sinusukat lang.
<laughs> Suot-suot na yung aking sombrero. Parang bet yata niya. Bigay sa akin ni Ate Gigi eh. What? You're late! Talambo!
Saan ka galing, Talambo?
At nakaparagatos ka pa!
Sa Saloman, sa Piknik,
Wow! Saan? Saan?
sa tulay.
Wik wik plot. Anong wik wik plot? <laughs> Ah, namiss mo ako, bo?
Sa tulay.
Ha?
Oh, saan galing baga ang ate noon eh, ha?
Oy, pa. Saan magagaling ako?
Si Cadillac, saan galing?
Yan.
Saan galing si Cadillac?
Saan? Sa Ipano?
Oh, wow.
Yeah. Dahil dyan, may pasalubong ako kay Talambo.
Yan. Ano gusto mo? Oh, speechless.
Yeah.
Opo. Oh, mag-thank you ka kay Sir Ronald. Sabi mo, salamat po, Sir Ronald.
Ah.
Salamat pa.
Sir Ronald, kay Sir Ronald galing yan buwang iyong laruan.
Wow. Nagustuhan mo, Talambo?
Ganda. Hindi na yung, iyan ay kuwan, talambo. Ang anak na yan ay yung mga arawang bahay. Yung nakikita mo dun sa kuwan na, mga arawan, yung mga gagamba.
Yan.
Talambo. <laughs> Nagustuhan mo?
Nagustuhan mo yung laruan? Wow. Ay, sino ba yan yung laruan na yan?
Wow! Sino yan?
Hindi na.
Sino?
Alam.
Ah, di mo kilala?
Hindi mo alam eh, Spider-Man.
Eh, si Spider-Man na ba?
Wow, pinapakita sa kuya niya.
Pinapakita.
At syempre, meron din tayong chocolates. Yeah, ito, madaming chocolates. Ito ba? Bigyan mo ang mga kuya vlogger at saka ang ate Amay. Hati-hati kayo, ha? Oh, dami. Lagyan mo sa plastic, ha?
Chocolate. Wow, dami. Oh, baka mahulog.
Wow! Ay, baby pa, may sabon pa. Bigyan mo sa mama.
Ah, may sabon ka pa, ha?
Oh, hop. Lagay mo na sa plastic. Hop, hop.
Sige pa.
Ah, galing.
Wow, galing.
Ito na po kami kala Kagwapo lang.
So tayo po ay may sponsor galing kay Ate Rosie at ipapamigay na rin po natin yung pasalubong na ating pong nabili. So ito po ay mabango, expert para kay tatay. Tatay, pabango po para sa inyo.
Oh, thank you. Salamat sa inyo ni Laila, Bunso.
At welcome po tatay kay nanay.
Wow,
Pabango po.
Ang lalaki ba ito?
salamat sa pasalubong.
Panlalaki po. Siyempre kay Ate Haisen.
Wow, thank you po.
Yan. So itong mga chocolates ay ibibigay ko rin naman sa mga bata. Ano, so ito kay Unto, doon sa tatlong bata, tapos ay kay Baby Kim, ni Kuya Edro, saka kay Dapo. So ito yung kay Dapo, sa iyo ko na muna ibibigay, ha?
Okay na po ay.
Iyong buksan ito ay mic right.
Thank you po.
Okay. Kasi ito ay sa mga magkakapatid. Kay Kuya RJ.
Thank you po.
So ito, tayo po ngayon ay pupuntang Abyawin para ibigay ang maleta. Idadami na natin itong mga chocolate.
Dito mo na ilagay sa maleta. <laughs>
Natin maitlist. Mga nagawa ko sa
Yeah, baby.
Si Andres, nandito na po kami kala Ate Nels.
Ah, hello!
<laughs>
Oh.
Gigising ito.
Ano?
Oh, gigising.
Ano?
Iya.
Ay, di ko nga alam. May sabi kasi
Tahimik lang ito, ano,
Tahimik.
hanggang kuha daw ay hanggang bukas.
nagkukuha, hindi nakikilala.
Ano kaya yun?
Yan, kami po mga kadilagay, katatapos din kumain.
Ang schedule daw nila ay hanggang bukas.
Ay, si Andres ay kagigising.
Parang ibig sabihin ay ako hindi pa kasama doon sa schedule ng pagpasok ninyo.
Ko cute.
<laughs>
Buhat niya si Andres, kaya welcome.
Salamat po.
Mamimigay na rin ako.
Oh, wow!
Wow.
Si Eric.
Ay, no.
Eric, para pa
Oh, para kay Ate Nels TV. Ate Nels.
Wow! Thank you, Bunso. Ano ito, Bunso?
Kabango.
Wow, thank you.
Ayan.
Pabango. Ay, oo. Ganito rin yung bigay ni Melot sa
Ni Milot. Yeah, para sa iyo, kuya. Ayan.
Nakakaiyak naman.
At kay Ate Janet.
May pabango.
Tag-isa kayo.
Wow!
From Singapore.
Napabango. Kuya Eric. Wow, salamat. Sa iyo. At kay Kuya Ernie. Ibigay ko mamaya kay Kuya Wow! Siyempre, ang mga bata, meron din. Kay Baby Kim.
Wow! So, mimigay na rin po sila.
Kay Idro. Nasa si Idro?
Galanting.
Kay Idro. At yung sa iyo ay nasa mama na, binigay ko.
Yung kay Gapon.
Oo. So, sa kanya na ibibigay. Oh, sa iyo. Sa iyo.
Kay Barunto.
At kay Unto. Oh, Unto.